Yan guys. So ngayon nasa harapan natin ang mga Rouser. Yan, Rouser at ang uh, bigatin na Dominar. Ano pala ito? Dominar ano na, U G version two. Ano guys, we are witnessing the blessings of uh, twenty units ng Rouser one two five at ten units ng uh, Kawasaki Dominar U G version two. Siyempre pati yung mga riders, i-bless na rin natin yung ating may giting na mga P S T M D riders. Congratulations po, General Bernie and uh, Engineer Jay sa bagong tricycle units nyo na makakatulong para sa pagserbisyo, may aksyon at malasakit sa ating mga batang kangkalo. Thank you po, Mayor Along Malapitan, sa pagtugon mo sa mga pangailangan at serbisyo na palagi kang may aksyon at malasakit.